I propose an amendment to the budget of the Office of the Vice President in the form of a reduction from 889.24 million to its 2025 level of 733.2 million, representing a reduction of 156 million or 17.5%. And until the Vice President learns respect, this House must act as the parent that disciplines a brat.
May plano ngayon ng House of Representatives na ibalik doon sa 2025 budget mo na 700 billion ang OVP dahil sa hindi pagdalo mo doon sa plenary po. Anong comment?
Eh, sige, i-postpone ko na lang muna ang comment ko sa budget. Hindi naman na mahalaga yung pera sa panahon ngayon dahil ang mas mahalaga ngayon ay yung maibsan yung lungkot, yung takot ng mga tao dahil sa mga pangyayari na lindol, pagbaha, bagyo.
Sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.